Balik sa garden. Bali ito pala natapos natin ngayong araw. Balik ginawa na natin dito, tapos nilagay na natin si Jan. Tapos ito rin, kanina umaga din. Nauna itong natapos. Nilagay na natin siya, ninukay, nilagay natin ng pataba sa ilalim, tapos yung lupa. Dito natin lalagay yung sili. Dito naman yung siling green. Ito na yung mga talong natin ngayon. At ito naman yung kamatis. Bale yan. Dito siguro ampalaya, dito upo. Tapos doon siguro mga talbos. Iba-ibang talbos. Tapos dito, gagawan din natin mahaba dito. Maglalagay din tayo dyan ng tatlong klaseng halaman siguro. Tapos doon.